Wow, mapapadagdag doon sa kay Bossing na kuwan, collection.
Salamat. Salamat po.
Salamat po, Kuya Raul.
Ito ka na may ibibigay. Oh.
Ah, alimango.
Thank you po. Salamat, Bossing, Ate Nels.
Para buhay ka at ating tikman ito.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay pabayan ngayon, kasama ko po si Idro at saka po si Nini. At kami daw po ay magpapalinis ng ngipin. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po at kasama ko si Kim at si Idro. At suot na po ni Nini yung blouse. Pasensya na po sa pinto, gawa ng hangin. At yung pong suot naman ni Idro ay galing din kana Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Pero yun po ay noon pa.
Noon pa.
Noon pa ipinadala sa balikbayan box. At ayan po, ang suot po ni Nini ni Idro. Oh. Yan po yung kapapadala galing sa balikbayan box.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you so much po. Ano, ready na kayo?
Opo.
Tara. Si Bossing po ay hindi namin kasama. Mga minsan na daw lang po siya at siya po ay papunta ng fish pond at magpapapasok daw po ng tubig.
Magdadala ng alimango.
At saka magdadala po ng similya at lambat. Halika na, Kim. Ayan po ang aming sasakyan ay bayan na. Halika na, Nini. Eh. Tara. Tara, magdala kang payong. May payong ka na. Sige, sakay na. Ayan po at nandito na po kami sa clinic. Tara, pasok na tayo. Ayan po at bali nagpi-fill up na si Idro. Tsaka si Nini. Papalinis din po. Dati po nung nagpalinis din tayo, honey, kasama natin noon ang Papa. Kaya lang ang Papa ay hindi sumabay ngayon at marami daw siyang gagawain sa fish pond. Sa susunod na lang siya. Ano, okay na. Bigay mo na kay Nini.
Magaganda dito.
Ikaw na muna, Nini. Po. Opo.
Sa kalusugan ng mga anak mo.
Okay.
Nini,
Okay naman po.
Papalinisan muna kita. Ipapasta natin. Sisikapin ko muna ano.
Opo.
Ay yung sisig ko. Ay, ano. Okay. Saan? Wala, wala, wala. Sige, mo.
Tanda mo kung paano ka nilinisan? Sige mo maglinis.
Si Kim naman po ang lilinisan ng ngipin. Si Drew po ay tapos na.
Oo, pagka nilinisan. Pag nilinisan. Kasi, kinukulang.
Kumusta naman ang paglilinis, Drew, sa ngipin mo?
Okay.
Masarap na sa pakiramdam.
Satisfying.
<laughs> Satisfying daw po.
Oo.
Ah.
Hindi makakapalinis sa mga dentista. So, tapos doon ka nagpapalinis ka kay Villamor.
Ayan po, at bali kakain muna kami dahil alas 12 na. Magutom na po. Patingin nga ito ng ngipin mo, isang smile nga. Si Kim po ay tapos na rin linisan ang ngipin. Pero pagkatapos pong kumain ay kami babalik ulit doon. At ako po'y magpapalinis din. Yan po, at dito po kami sa Mang Inasal kakain ng tanghalian. Si Drew po ay umu-order na. Yan na po yung aming order. Kutsara, wala tayong kutsara. Kain po tayo, kakain na po kami. Walang sili tayo.
Gusto mo?
Number 80, pa-claim, 80. 68, number 68, pa-claim. 74.
Pero maganda yung ano nila, yung ano, tinuturo yung mga ano. Tsaka nung titikman na yung bawat isang ngipin.
Kain po tayo.
Gusto mama ng oil? Akin na lang.
Table 70, Pakling.
Gusto mo pa ng kanin?
Si Kim po ay hihiwalay na sa amin at siya po ay may...
May mission po kami. Para sa amin po.
Saan? Ay, sige. Kami na lang ng kuya ang babalik doon. Sige, bye-bye. Ingat. Ayan, at si Idro na lang po. Kata mo na yung sa Tita Dungi, katay makikitoothbrush. Kami po ni Idro ay pupunta muna sa opisina po ni Nerly. Kami po ay makikitoothbrush muna po doon. Bago po kami bumalik sa clinic. Yan, nandito na po kami. Tara. Sila'y sarado pero kumatok at bukas naman. <laughs> Susuot tayo.
Makikita brush.
Kami makikitoothbrush lang. Suot.
Lunch break kami, kaya
Ay, oo. Ay, kami makikitoothbrush.
doon sa CR, Idro.
Kami na may dalang toothbrush. Tara. Nakikay...
Si Idro.
Ay, kami nagpapalinis ng ngipin. Ay, kami kumain muna. Tinabot na kami ng tanghali. Matagal din pala ay yung paglilinis. Palis na kami. Salamat. Ayan, at nandito na po ulit kami sa clinic. Cancel po ang shoot ni Nakim sa school. Kaya siya po ay nandito rin mamaya. Okay ka ba? Yan po at bali, tapos na po kaming magpalinis ng ngipin. At si Idro ay umuwi na po sa bahay at siya po ay may exam pa. Ay kami po ni Kim ay nandito sa... Ay, yung bumili tayo ng kawali.
Ganito ang kay kuya, yata.
Oo.
Parang hindi pala.
Yung pwedeng gamitin ng kuya sa ano ah.
Aba, hindi ko alam.
Yung ano ah. Ito ah, hindi ito pwede doon sa lutuan ng kuya. Dapat ay yung walang ganayan. Ay, ito. Ay. Ganyan din eh. Yung, alin kaya? Ah.
Saglit, hindi naman natin alam.
Ito. Ah.
Meron.
Ito kaya, ah, baka pwede ito. Kami po ay bibili ng adapter. Ay, tara, halika.
At magtanong ka kaya kung saan nakalagay ang adapter. Ayan pala. Ayan, kuha ka ng tatlo. Magkano?
38.
O tatlo. Bay, di pala nini, oh, ah. Pili ka na ng isang box. Di ba sabi may mailalagay ka?
Malit lang.
Ah, ito, ganito.
So clear.
Ha? Bay, di pala oh, may white. Ito. Kuha ka. Sige. Yan pa pala eh. 25%. Yan na lang. Magkano kaya yun? Mahal po pala yung bayon ah. Dito na lang kami ah. 300 plus ito. Yung pinasa 800 plus. Yan na lang nini. Tama na sa iyo. Isa. Ayan po at nakabili na kami. Tara. Payong daw ng Kuya Idro. Nasira na yung payong. Kami po yung nakapila na. Magbabayad na po. Kami naman po ay bibili ng manok dito po sa palengke. At si Milot po ay may lulutuin daw. Nini, pinorward tayo yung mga bibilhin nata. Ha? Pagkatapos po, bibili na rin po kami ng gatas ni Teo. Ayan po at bumibili na kami ng manok. Magkano po yan, kuya? Bumili na rin po kami ng langgonisa. Longganisa. Para po may pangulam-ulam si Idro. Tapos yung pong iba ay pangulam-ulam din namin sa umaga. Lalo po si Kim ay sa umaga ay maagang pumapasok. Minsan ay nasa fish pan pa po kami. Ay siya na lang po yung nagluluto ng almusal. Ay madaling lutuin. Bumili lang po akong tig 1 kilo. Ayan po at nakapamili na kami. Kami po ay bibili naman ng gatas ni Teo. Okay ka lang, Nini? Nabibigatan ka o hindi? Bili kaya tayo ng ano, eco bag para isang bit-bit. Honey, dito ah. Pabili nga pong eco bag. Ah, ito malaki-laki na ah.
Bye-bye ako.
Oh, sige ikaw.
Hawak.
May pasilid mo na nini. Alalay.
Hindi nakatali yung mga ano.
Para is... Ay, okay lang. Wait lang po. Okay na yun. Pati yung ating ano, ilagay mo na diyan. O, di isang bit-bit, magaan. Magaang dalhin. Pagbaba po namin ng hagdan ay parang uulan nini. Dito na tayo bumaba sa ano, diyan ay kalsada eh, madaming tricycle. Diyan na tayo at pagbaba natin diyan ng hagdan ay katapat na yung bibilhan natin ng gatas ni Teo. Maghapon po kami nandito sa bayan. Anong oras na nini? Baba na. Nagdidilim po ang langit na kayo ulan na. Anong oras na? Ha?
Alas 3.
Oo, tayo inabot na dito ng ilang oras sa bayan. Dito po kami bibili ng gatas po ni Teo. Dito rin po si Teo nagpapacheck up.
Oh, sila Tito Ayag.
Ah, saan ah? Di kagwapo lang. Pero po si nakagwapo lang ah. Saan kayo punta, Bunso?
May bibili lang kami sa palengke.
Ah. Oy, bukas. Punta kayo doon.
Ha?
Punta kayo doon.
Ito yung idol ko na. Kami pa ano natin umulan.
Oo, sige. Uulan na nga. Oo, kayo din. Ha? Tara ni, bili na tayo ng gatas. Dito nagpapacheck up si Teo. Dito nagpapabaksin. Butnohan mo nini pala yung ano. Para hindi umaluwas. Akin na yung isa. Baka magbibitbit. Mabigat, nini. Akin na yung payong. O, sige. Tara. <laughs> Ayan po, nakabili na po kami ng gatas po ni Teo. Nandito naman po kami sa may palengke at bumili po kami ng cookies. Tsaka po ng ubi. Yan, at tsaka po ng cookies.
Nabili po si Mama ng sili at saka po kalamansi.
Walang pili po. Yung pong kalamansi. Ano nga po yun?
Ayan po, at nakasakay na kami sa tricycle at pauwi na po kami ng bahay.
Aba, ay, di sa kasunod na kayo.
Ayan po, mga kasakay po namin sa tricycle. Ah.
Kami puno na. Ay, meron yata naman diyan ah.
Sakto po at pagdating namin dito sa paradahan ay puno na.
Ah.
Oh, sakay mo na, dalawa.
Kami po ay pauwi na. Sa wakas.
May bike ka doon? May bike ako doon sa bahay na. Oo.
Ayan po, sa wakas, nandito na kami. Kanina pa po tumatawag si Milot at yung gatas ni Teo ay wala na yatang gatas. At ayan po si Bossing nakaabang. Ay, sa wakas, nakarating din po. Ah, thank you, Lord. Natagalan po kami sa bayan. Nini. At nandito po yung... Nasaan sinasali?
Hindi na po sumama sa amin, sobrang lakas ng ulan.
Ah.
Ay, kukunin ko lang yung alimango dun tatlo.
Ay, sige. Ay, baka gusto niya sumama.
Wala, madali lang naman.
Hindi na, ay sige. Ay, pasok ka muna dito ah.
Huwag na, Ate Nels.
Ah, dito oh, may upuan.
Huwag na!
Ay, sus! Gutom na po ang aming baby. Ay, Diyos, sama ng mukha.
Pinakain ko naman po mamaya.
Ah, kumain naman. Gutom na. Ikaw ginugutom ka nila, baby ko. Ha? Ginugutom ninyo ang kamahalan ko. Ay, sus! <laughs> Marunong na magarte. <laughs> Hala, timplahan mo na. Yan po, at yan ay bayaw ni Kuya Raul.
Pamangkin.
Ah, pamangkin pala ni Kuya Raul. <laughs> At may pinapabigay po kay Bossing na alak.
Salamat kay paring Raul.
Buksan mo nga, Bossing.
Yan daw ay pa-birthday niya.
Ito. Oh, layo pa. Hindi mo kasama sinasalihan eh.
Hindi po, kanina.
Wow! Patingin nga, Bossing eh.
Oh.
Wow! Mapapadagdag dun sa kay Bossing na kawan, collection.
Salamat. Abot po.
Salamat po, Kuya Raul.
Ito ko na may ibibigay. Oh.
Ah, alimango.
Natatlo yun. Thank you po. Salamat, Bossing, Ate Nels.
Salamat din po.
Hindi ko alam kung may pila na yan. Oo.
Sige, salamat.
Wala akong mahuli ako.
Kuya Raul, salamat po.
Wala pa yung kagabi, yan nahuli ko.
Okay, maganda ang lagayan na ito.
Hoy, Kuya Taran.
Eh, di mo nalagay. Sige.
Oo, yung butno at baka makawala. Mga minsan na lang ulit kayo gumala. Mag-chat na lang kayo. At masama ang panahon nga, eh, kanina maulang maulan na.
Eh, sila yung umuwi ng bahay eh. Ako'y uli-uli doon sa palace lahat. Ako'y nag...
Sige po, Ate Nels, tuloy na.
Oo, salamat din.
Happy birthday!
<laughs> Oo, matagal pa.
Matagal pa, January.
Umiral.
Pipicturan ko po si Bossing. Ngiti. Oh, ano masasabi mo kay Kuya Raul?
Bay, salamat. Oh, para buhay ka, ating tikman ito.
Ayan guys, at bali si Drew po ay paluwas na. Ingat pa Maynila.
Thank you po. Thank you din po.
At ito po yung mga dala po ni Idro. Oh, thank you po kay Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Ito po yung mga galing po sa Balikbayan Box. Nakagayak na po at dala na po niya. Tapos po ito, para may maluto po siya doon pang sopas. Ayan. Tsaka ito po yung binili namin kawali ni Nini sa SM Angela. Yan, may cookies. Tapos ito po ay binigay ko na lang po kay Idro para mayroon po siyang first kit doon. Yan, ito po ang mga dala ni Idro. At ito po yung mga pabaon nating ulam. Yan, ito po yung bangus. Tama na daw po sa kanya ang dalawa. Dalawang bote. At ito po, meron po ditong mga hipon. Ito po yung bagong huli galing po sa palaisdaan. Yan. Tapos may mga sugpo. Dadalhin din po niyan. Pang ulam-ulam po. Tapos ito naman po ay pang ulam-ulam din po niya doon sa Maynila. Tito, ingat! Nahabol si Teo. Kaya po may harang na mabigat na container. Nahabol! <laughs> Sasama ka kay Tito, baby ko! Ingat, Idro.
Thank you po. <laughs> Thank you po sa mga padala.
Ingat lagi. Magdasal lagi bago umalis ng bahay. Mag-pray. Charger.
Nandito na po.